Bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-10 taon ng Hotel and Restaurant Tourism ng Baguio City, gumawa ang naturang samahan ng commemorative cakes na nagtataglay ng mga historical sites ng Baguio. Para sa detalye, balita mo kami Jonathan Llanes ng PTV Baguio.
Anim na naglalakihang cakes na nagtataglay ng iba't ibang historical landmarks ang itinampok sa ika-10 Hotel and Restaurant Tourism Weekend dito sa lungsod ng Baguio. Ayon kay Hotel and Restaurant Association of Baguio President at Baguio Country Club General Manager Anthony De Leon, isinisimbolo nito ang mga pangunahing tourist destination ng lungsod na kumakatawan sa pagiging summer capital ng bansa. Isa ring pamamaraan nito ng pagpapakita ng suporta ng pribadong sektor sa pamahalaang panlungsod na ipinagdiriwang din ang ika-104 na taong anibersaryo nito bilang isang chartered city.
This year's anniversary of HRAB is one of the best, if not the best, presentation of HRAB. We're producing the historical landmarks and tourism sites of Baguio. And this goes to show how deep we are in promoting the tourism industry of Baguio. Very excited, as well as the people around us are very much excited on partaking of the cake. We'd like to taste how good it is.
Isinuguro naman ni Pastry Chef Art Lucasa na bagamat inabot sila ng mahigit 6 na oras sa paggawa ng mga ito, taos puso nilang binuo ito bilang pagpapakita ng suporta sa lungsod.
Siyempre, kami kahit na kagabi, napagod nga kami hanggang madaling araw, eh pag nakita namin lumabas na ganyan yung ginawa namin, talagang parang nawala na yung pagod namin. Tsaka masayang masaya na rin kami para sa Baguio.
Sir, paki-describe nga yung measurement ng bawat cake.
Ang bawat cake, lahat yan pare-parehas yan. It's 10 by 10 feet ang diameter.
10, 10, 10.
Idinagdag ni De Leon na sa pamamagitan ng ganito mga aktibidad, unti-unting mapapalawig ang hanay ng turismo na itinuturing bilang isa sa mga industriya ng lungsod na nagpapaunlad sa ekonomiya ng Baguio.
Well, I guess it's safe to say that we've been very active in coming up with very attractive activities for the city of Baguio. At syempre nakikita naman natin that they are quality events. So I do hope that the public enjoys our activities that we present to them.
Mula sa lungsod ng Baguio para sa Telebisyon ng Bayan, Tan Llanes.